Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong nakita namin sa may Binondo na sa sobrang patok at napakamura lang. Kaya sa isang araw, ang pinakamarami na benta nila, grabe, fourteen thousand pieces. Ito ang fried siopaw and fried dumpling sa kalye na located lang mismo dito sa may kanto ng Tambakan Street, corner Ongpin Street. First time ko nga lang silang nakita dito kaya syempre hindi natin palalagpasin, itatry natin to. Actually, sakto yung dating ko dahil magluluto sila ng bagong batch ng fried dumplings tsaka fried siopaw. Mabilis lang din daw kasi maubos to dahil sa dami ng dumadaan dito sa Binondo. Tourist spot din kasi talaga kaya kahit ano sigurong ibenta dito, laging patok.
Ate, ano oras po kayo nagbubukas dito?
Alas nuwebe ng umaga, alas siyete ng gabi.
Hanggang ano oras po? Ah, okay. Ilang piraso po yung nabebenta nyo ng fried siopaw?
Sa Monday to Friday, five hundred pieces.
Ah, wow, ang dami. Ano po yung pinakamarami?
Pinakamarami Sabado Linggo, one thousand pieces to twelve, oh, one.
Sabado, Linggo? Wow, one thousand pieces. Sa dumplings naman po.
Sa dumplings, ganun din.
So, yung pinakamahina nyo na five hundred pieces, no?
Opo.
Monday to Friday yun. Ang galing, ang lakas ah. So, since isang taon naman na po kayo dito, ano pong season yung pinakamahina nyo?
Pinakamahina, ano,
Anong buwan?
March.
March yung pinakamahina.
Oh, mahina.
Pinakamalakas na buwan?
Pinakamalakas January to February. Ano yan, yung Chinese New Year.
Chinese New Year, no? Ah, okay. Ilang piraso po yung nabebenta nyo, no, pagka gano'n?
Ano, nakakaano kami nun, yung one hundred thousand. Yes, one hundred K, one hundred sales, one hundred forty, yes.
one hundred thousand. Yung sales or pieces yun? Yung sales nyo, one hundred thousand. Wow, ang galing ah. Hindi, Chinese New Year kasi kaya talaga malakas eh.
February, yung Chinese New Year. Oh, February.
Magkano po ang isang fried siopaw tsaka isang dumpling?
ten pesos lang po isa.
So, sa isang ganito, ilang piraso po ito?
Yan, sa piraso, one hundred per tub.
one hundred pesos per tub. Okay. Buti kasya po yung sampu dyan, ano? Opo. Kasya nga.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Guys, nakahanap tayo ng fried siopaw sa kalye sa kahabaan ng Ongpin. Alam nyo ba, ang pinakamalakas nila nung Chinese New Year. Naka fourteen thousand pieces sila, imagine. Mix na ng dumplings at fried siopaw. Ang ordinary day nila, nakaka five hundred pieces sila. Ang pinakamalakas, Sabado at Linggo, one thousand pieces. Pero pinaka nag-shoot up yung benta nila nung Chinese New Year, which is fourteen thousand pieces. Imagine that. Ang galing, sa kalye lang, guys.
Mm. Mm. Yung fried siopaw nila, ang cute. Ang liit lang. Ayan. Yung laman nito, pork. Yung lasa naman niya, medyo may pagka-sweet. Savory sweet, ganon. Not bad, para sa sampung piso. Try naman natin isawsaw. Toyo lang to eh. Pero yun lang kasi yung pinakasawsawan nilang available. Mm. Siguro mas maganda kung may kalamansi. Ayoko nang may toyo. Okay na ako dito sa mismo fried siopaw na lang. Siguro kung meron silang sweet sauce, mas masarap. Pero pwede na. Para sa ten pesos, ulit ito. Yung fried dumplings naman nila ang itry natin. Ganon din, five hundred pieces, ordinary day. one thousand pieces on a weekends. Mm. Sausaw natin. Mm. Dito bagay yung toyo. Siguro ko yung binibigay nilang sauce dito, black vinegar, baka mas bagay pa. Toyo, parang may kulang eh, walang kalamansi. Baka mas bagay, black vinegar. Mas magiging mas masarap. Pero ganun pa man, sulit na rin to. Ikaw na lang mag-provide ng <laughs> sauce. Sulit na rin, sampung piso lang eh. Niluto pa nila para sa'yo. Kayo guys, kung kayo ang titikim, ano mas gusto nyo? Team Fried Dumplings ba kayo or Team Fried Siopaw? Comment down below.